Hello everyone, and welcome again to our daily Bible Verse Ministry. And today, let us give our heart and mind to the Lord and listen to the Word of God. And this is the Word of the Lord for us today in Psalm chapter 22, verse 26 to 28. The poor will eat and be satisfied. Those who seek the Lord will praise Him. May your hearts live forever. All the ends of the earth will remember and turn to the Lord, and all the families of the nations will bow down before Him. For dominion belongs to the Lord, and He rules over the nation. And in Tagalog, ang naghihikahos ay sasagana sa pagkain. Mga lumalapit kay Yahweh, siya'y pupurihin. Maging sagana nawa sila at laging pagpalain. Mga bansa sa lupa'y kay Yahweh magsisibaling. Lahat ng mga lahi maaalala siya at sasambahin. Kay Yahweh nauukol ang pamamahala. Naghahari siya sa lahat ng mga bansa. Today, so let us praise the Lord. Let us praise Him with our whole heart and our mind. And our heart will live forever because the Lord owns everything in our life. Without God, without nothing. Everything, every family must bow down to the Lord. Everyone must worship the Lord and give thanks to Him and praise Him. Kaya po sa umagang ito, halina kayo, purihin natin lagi ang Panginoon. Siya po ay magbibigay sa atin ng kasaganaan. Siya po ang nagmamay-ari ng lahat-lahat. Kung wala ang Panginoon, wala tayo. Kaya napakahalaga na lagi nating sambahin, purihin ang dakilang Diyos na nagbigay ng lahat. Tandaan natin, buong pamilya, lahat ng pamilya sa buong mundo ay kailangan pong magbigay puri ng tayong lahat ay sumagana at ang ating puso ay mabubuhay ng walang hanggan. So let us now praise the Lord, praise Him, give thanks to Him for this wonderful day that God gave each one of us. Magandang umaga po sa inyong lahat at tayo pong lahat ay sumagana sa piling ng Diyos. God bless.